Ba ako?
Kuya, alam mo ba? Did you know, did you know?
You know? Hi, Kuya!
Hi po.
Did you know that we have a song? Oh, we have a song.
Hello! Time for the promote.
Ano eh?
Hello, Mikha, I cannot believe that you're doing that.
Siyempre tayo-tayo lang magpo-promote dito. Ay, sorry.
Uy! Uy, huwag ka na! Hindi mo sinasa! Uy, ano ba?
Ay, sorry, kuya.
What?
Ano?
Share po ba, madam?
Girl group po, Bini.
Ano pong group, ma'am?
Bini po. Parang short spelling ng Bini Bini.
Ang Bini po ay galing sa Binibini, which means Young Filipina, and we...
May anak po kayo, kuya?
Meron po.
Ilan po?
Dalawa.
Dalawa.
Gusto...
Lalaki at babae, oh.
Parehong babae.
Wow! Feeling ko kilala nila kami.
Ah, wow.
Char!
Ay!
Ay, ang kapal na mukha.
Assuming!
Joke lang. Ito naman.
Tanong ko sa panganay ko.
Ilang taon na po sila?
Ilang taon po?
Oh, 16!
Ah, naku, bagay ako. Bini, Kuya, narinig niyo na ba yung na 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 na, nahuhulog ang lo. Kuya, sige, i-reminisce mo, pumikit ka. Ay, drive ka pala.
Hala, nagda-drive siya.
Pero kuya, narinig mo na yon ever in your life.
Sige, narinig siguro, narinig ko lang.
Mahiyain si kuya.
Mahihain si kuya, shy type siya.
Nagti-TikTok ka, kuya?
Hindi eh.
Ah.
Ah, yung mga anak niyo po,
Yung anak ko nagtitiktok.
nagti-TikTok daw.
Oh, interview, di ba?
Kilala niyo po ABS-CBN? ABS-CBN!
Siyempre kilala.
Kilala niyo po ABS?
Gusto ko yung ikaw din nagsasabi. <laughs>
ABS-CBN?
Opo.
Hmm.
Kami po yung girl group under ABS.
Ah, kayo yun?
Opo. Baka lang naman. <laughs> Baka lang naman.
Kayo pala yung P-pop ah.
Opo. Pero naririnig niyo po yung P-pop, kuya?
Naririnig din.
Mm.
Ito na. Kuya, kuya, ito yung ano namin. Kanta namin lagi. Lagi siya, Tagalog.
Sino to?
Kanta namin to.
Ang usap-usapan sa paligid ko.
Oh, di ba, kuya? Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, kuya.
Ngunit kung nais mong malaman, di naman ako nagrereklamo.
Grabe. Kuya, alam niyo ba? Artista to.
Hala! Ito, artista!
Slay!
<laughs> Makabaliw talaga.
Kaya kayo, Blooms, mag-grab driver na din kayo. Baka makasakay kami sa inyo. May free concert kayo.
Oh, baby, baby, baby. Kuya, kuya, siya to, siya to. Kumakanta.
Kanta, kanta. Lagi sa sala, lagi, lagi. Pakanta mo ako eh. Mahal kita mula umaga. Yan ay. That is something you should be proud of.
Ako to, kuya, ako to. Tuwing wala sa'yo ang piling, telepono ko ay puno ng usapang mahalaga sa atin.
Hashtag slay.
Ito kuya yung ano, yung maiiyak kang kanta.
Ay, hala! Huwag ganon! Alam mo, hindi ko malaman
Kung paano sasabihin.
Huwag muna tayo umuwi.
And for our next song, A, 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 A.
Oh. Ayan o, I feel good naman.
I feel
Aking mundo ay nagniningning kapag ikaw ay kapiling may dalang hiwaga ang iyong pag-ibig.
na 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 na. Gang gang. Okay, next song.
What's the next song?
Our next song.
Feeling like I can't lose. I won't let you get in my way. Over and over, I'm through. I'm showing no fear. I'm showing no fear.
We're just here to have a good time. Hey. Okay, next. Go, go.
Teka, wag muna, baka mabasag.
Huwag mo nang magulo.
Uumpisa pa lamang. Blooms knows everything.
Okay, since they're all requesting na na na.
Na, na, na. Na, na, na.
Kuya, narinig mo na to?
Narinig na ni Kuya. Shy type lang siya.
Weh.
Pinilit.
Yung chorus na. Ay,
Pinilit si Kuya. Ilang gabi na ang puyat sa kakaisip, kakaisip sa'yo.
Pero di makahinto.
Na, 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 na.
Nahuhulog ang loob. Na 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 na. Natututo sa noon. Parang
Sorry. Hi!
Sheesh!